Pakiramdam mo ba gino-ghosting ka palagi ng pera mo? Yung kala mo magtatagal yung relationship nyo pero bigla na lang mawawala? Nagtataka ka ba kung bakit parang ang hirap mag-save ng pera kahit anong pilit mo? Trust me, hindi ka nag-iisa. Pero ang totoo, ang pag-iipon ay hindi lang naman puro pagtitipid. It's more about hacking your mind so you can make smart moves para maging natural na saver ka nang hindi mo namamalayan. Kaya naman sa video na to, isi-share ko sa iyo ang seven mental hacks na totaling babago sa pananaw mo pagdating sa pag-iipon at matutulungan ka pa nitong magawa yon ng mabilis kaysa sa inaakala mo. Simple lang ang mga to, practical at pwede kahit kanino, mapamalaki man ang kita mo o saktuhan lang. Diyan ka lang ha, kasi ang malalaman mo ngayon will challenge how you think about money in ways na hindi mo pa nasusubukan. Kaya naman kung ready ka nang mamaster ang pera mo and save faster than ever before, umpisa na natin. Number one, treat your savings like a rent o yung mga importante mong bills. Isipin mo kung bakit natin laging inuuna ang bayad sa renta o sa electric bill, water bill. We never miss it kasi alam natin ang consequences. No rent? Wala tayong matitiran, di ba? Now, what if ganun mo din tratuhin ang savings mo? Like every time you get paid, mag-set ka na agad ng fixed amount para sa savings mo katulad ng lagi mong ginagawa para sa renta at sa mga importanteng bills mo. Gawin mo tong non-negotiable. Kahit ano pa ang mangyari, yung amount na isi-set aside mo ay mapupunta sa savings bago mo pa isiping bayaran yung mga bills mo o bago ka pa gumastos sa ibang bagay. Ang mental shift na to ay ginagawang priority ang pag-iipon imbes na isang bagay na ginagawa mo lang kapag may natitira kang pera. Why is this so powerful? Kasi it forces you to adjust your lifestyle base sa matitirang pera sa'yo after saving. Hindi yung kabaliktaran. You start living within your means automatically dahil nauuna mo mabayaran yung sarili mo. Ito naman yung parehong disiplinang ginagamit mo pagdating sa rent o mahalagang bayarin, di ba? But this time, para naman to sa future mo at ng family mo, which is sobrang importante din. Binabago ng approach na to ang pananaw mo sa pera. Suddenly, hindi ka na magigilty kapag namimiss mo makapag-save o wish you could do better pagdating sa pag-iipon kasi it's a must-do o kailangan mo na tong gawin katulad ng pagbabayad sa house rent. And over time, makikita mong palaki na ng palaki yung savings mo without extra effort, giving you peace of mind and financial security. Isa to sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para makapag-ipon ka ng mabilis at maramdamang ikaw ang may control sa pera.
Number two, put names on your savings. Mahirap gastusin ng pera kapag konektado to sa mga taong mahalaga sa'yo, like syempre, pamilya mo. Imbis na tingnan mo yung savings mo as a general pool of money lang, bigyan mo to ng personal at emotional attachment sa pamamagitan ng pagpapangalan sa bawat portion ng savings mo ayon sa mga mahal mo sa buhay. Ano ibig kong sabihin? Mag-set up ka ng savings account at ipangalan mo yon sa specific family member at needs nila. Halimbawa, tawagin mo ang isang savings account as Baby Miguel's Education Fund or Check-up Funds of Tatay John. Kapag pinangalanan mo yung savings mo ng ganito, it instantly become meaningful. Every time na mag-iisip kang kumuha ng pera sa account na to, mag-hesitate ka kasi hindi ka lang basta-basta kumukuha sa isang nameless account. Kumukuha ka mula sa kinabukasan ng anak mo o sa kalusugan ng mga magulang mo. Imaginein mo na may isa kang fund na nakalabel na Meds for Nanay Lori. Hindi mo gugustuhin gamitin yung pera na yon para sa mga pang-shopping spree o pang-gimmick nyo ng tropa o pang-date mo. Makukonsensya ka syempre. Unless wala kang konsensya. Pero assuming na meron, yung emotional connection na yon makes it far easier to protect your savings and stick to your financial goals. Pwede mong gawin to for all kinds of things like Baby Jane's College Dream o Family Vacation twenty twenty-five o even Dream House Down Payment. Sa tuwing maghuhulog ka sa mga accounts na ganito, mararamdaman mong you are doing meaningful for your loved ones. Hindi ka lang basta-basta nagtatabi ng pera. This hack is simple pero sobrang powerful kasi ina-activate nito ang emotional connection mo sa pamilya mo kaya mas nagiging madali at personal ang pag-iipon. Kapag ang ipon mo ay may mukha na, para man to sa kinabukasan ng mga anak mo o sa kalusugan ng mga magulang mo, mas lalo kang mamamotivate na huwag galawin to at mas lalo pang palaguin. Number three, turn saving into a game. Ang pagsasave ng pera ay hindi naman kailangan maging boring. Pwede itong maging masaya kapag ginawa mo tong parang laro. Tulad ng kahit anong game, mag-set ka ng challenges, goals, at rewards. Ang mental shift na to ay gagawing mas exciting ang pag-iipon, imbes na isang bagay na iniiwasan o pinagpapaliban mong gawin.
Here's how you can do it. Mag-set ka ng small, achievable goals para sa sarili mo like five hundred pesos more than last month's savings mo. O hindi paggastos sa mga hindi importanteng bagay ng isang linggo. Ituring mo yung bawat goal na parang level ng isang video game. Kapag naabot mo ang bagong level, bigyan mo ng reward yung sarili mo kahit simpleng bagay lang tulad ng masarap na pagkain o movie night. Think of something na hindi magastos pero masasatisfy ka at mae-enjoy mo. Another way to make it fun is by setting up savings challenge with friends or family mo. For example, challenge mo yung asawa mo o girlfriend o boyfriend mo kung sino yung mas malaki ang masasave sa isang buwan. Let's say, ang mananalo can request something na hindi pwedeng tanggihan ng isa sa romantic evening nyo. Sigurado mamomotivate ka nun. Pwede ka ding gumawa ng penalty para sa loser, like to cook for everyone o maghugas ng pinggan ng isang linggo. Kapag ginawa mong parang laro ang pag-iipon, nawawala ang bigat nito at nagiging isang challenge na nag-iengganyo pa sa'yo. Isa tong masayang paraan para mabilis ka makapag-ipon habang nananatiling motivated. At sino ba naman yung hindi gustong manalo, di ba? Number four, break the barya mentality. Madaling baliwalain ang maliliit na halaga tulad ng mga barya o extra coins dahil iniisip natin na wala silang masyadong halaga. Pero itong barya mentality ang isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit maraming tao ang nami-miss out ang opportunity makapag-ipon ng mas malaki. Ang totoo, maliit na halaga man yan, it still adds up faster than you think. Para mabago mo ang mindset na to, huwag mong isiping barya lang ang ten pesos or twenty pesos and start treating it like real money. Kahit pa mga sukling barya lang yan mula sa pinamili mo o mga coins na naglipa na lang sa bahay mo, ilagay mo to sa isang jar o separate savings account. Sa paglipas ng panahon, magugulat ka na lang kung gaano kabilis tong lumalaki. Halimbawa, sabihin na lang nating nagtabi ka ng twenty pesos kada araw. By the end of the month, six hundred pa din yon na masasave mo na walang ka-effort-effort. Sa loob ng isang taon, seven thousand two hundred pa din yon, all from just small amounts na madalas mong binabaliwala lang. Isa pang tip ay ang pag-round up ng mga gastusin mo. Let's say gumastos ka ng four hundred seventy pesos sa groceries. Ilipat mo yung natitirang thirty pesos sa savings account mo. It's a simple habit na ginagawang automatic ang savings mo nang hindi mo nararamdamang pabigat to sa'yo.
Breaking the barya mentality means valuing every peso, no matter how small. Kapag natutunan mong hindi baliwalain ang maliliit na halaga, makikita mong mas marami kang naiipon nang hindi mo namamalayan. Bawat maliliit na halaga ay may tulong at bago mo pa mapansin, yung mga barya na yan ay magiging isang malaking ipon mo na. Number five, keep a forgotten fund. Imagine, may naitago kang pera na nakalimutan mo na. Tapos bigla mo na lang ito maaalala kapag sobrang kailangan mo na. Yan ang power ng forgotten fund. A small but growing savings na tinatabi mo and hindi mo ginagalaw unless kailangan-kailangan mo. Here's how it works. Bawat buwan, magtabi ka ng maliit na halaga like one hundred pesos o two hundred pesos at ilagay mo to sa isang hiwalay na savings account o envelope o kahit sa isang tagong alkansya. Ang susi ay ituring mo tong fund na hindi parte ng pang-araw-araw mong gastusin. Hindi to para sa bills o sa pagsha-shopping o kahit pa sa groceries nyo sa isang araw. Unti-unti mo tong palakihin parang safety net para sa future mo at ng pamilya mo. Bakit to effective? Sa pagtatabi ng maliit na halaga na halos hindi mo napapansin, hindi to nagiging pabigat. But over time, it builds up. After a year, pwede kang magkaroon ng two thousand four hundred pesos or more sitting in your forgotten fund na nakaredy kung kailan mo kailangan, like para sa unexpected medical bills o car repair o kahit pambili ng gift mo sa sarili mo. Ang hack na to ay effective kasi hindi naman to nangangailangan ng big sacrifice. It's about saving small amount consistently and letting them grow nang hindi mo masyadong iniisip. At kapag dumating yung araw na madiscover mo ulit yung fund na to, you will feel like you've just found a hidden treasure. Ang pagkakaroon ng forgotten fund ay isang madali at low stress na paraan para unti-unti ka makapag-ipon, giving you peace of mind kasi ready ka sa mga hindi inaasahang pangyayari sa buhay. Number six, think of spending in experiences, not items. Madalas tayong gumagastos sa mga bagay-bagay tulad ng damit, gadgets, o mga uso na nakaka-excite man sa simula pero mabilis din namang lumilipas. Imbes na tumutok ka sa pagbili ng mga ganitong bagay, start thinking of your spending in terms of experiences. Bakit? Kasi ang experiences ay magbibigay sa'yo ng long-lasting joy and memories kaysa sa mga material na bagay. Here's how to apply this. Bago ka bumili, tanungin mo muna yung sarili mo. Ito ba isang bagay na maaalala kong laging gamitin o matatambak lang bilang kalat eventually?
Ang isang masayang dinner kasama ang mga mahal mo sa buhay, o weekend getaway, o kahit simpleng trip sa beach ay magbibigay sa'yo ng mga precious moments na you will cherish longer kaysa sa mga bagong Lacoste na t-shirt o bagong iPhone. Kasi itong mga experiences na to ay madalas na nagiging fun stories, personal growth, at pangmatagalang happiness. By focusing on experiences, kusa kang nagsisimulang mag-prioritize kung saan dapat napupunta ang pera mo. Magiging mas mindful ka na sa paggastos on things that genuinely bring value to your life. Imbes na gumastos ka ng two thousand pesos sa isang impulsive na pagbili, pwede mo tong itabi para sa future vacation o bonding experience kasama ang pamilya mo. Ang pag-shift ng mindset mo to value experiences over items ay nakakatulong din sa iyong mabawasan yung mga unnecessary spending mo. In the end, experiences enrich your life in ways that items cannot. Kaya bago ka gumastos, isipin mo kung ano yung magbibigay sa'yo ng pangmatagalang kasiyahan. Another gadget ba? Or a moment you will never forget? At bago tayo pumunta sa number seven, kung may napulot kang magandang tips sa video na to, pakipitik mo naman yung like button. Salamat. At number seven, invest in what you already use. Here's a simple but powerful hack. Imbes na maging consumer ka lang ng mga produkto at serbisyong gusto mo, bakit hindi ka mag-invest sa mga kumpanyang gumagawa o nag-o-offer ng mga to? Think about it. If you're already spending money on something regularly like internet provider o paborito mong fast food o kahit sa grocery store na madalas mong binibilan, ibig sabihin, may tiwala ka na sa mga brand na yon. Now imagine owning a piece of that business through investments. Simulan mong tignan yung mga kumpanyang ginagamit mo araw-araw, like saan ka ba nagpapagas? O anong bangko yung ginagamit mo? O anong brand ng kape yung lagi mong iniinom tuwing umaga? These are businesses na you already believed in, di ba? Kapag lagi mo ginagamit ang mga produkto nila, malamang na may malakas silang market presence. Kaya naman imbes na sila lang yung lagi mong binabayaran, simulan mo ding i-invest yung pera mo sa shares ng company nila through stock market o mutual funds. Ang hack na to ay effective dahil madali kang makaka-relate dito. Ikaw mismo kasi tinatangkilik mo na yung produkto nila kaya mas madali para sa iyo mag-invest sa kanila. Hindi ka na papasok sa unfamiliar territory. May tiwala ka na sa kanila eh. Plus, habang patuloy pang lumalaki yung mga companies na to, yung pera mo also grows, giving you more financial security over time.
Hindi mo kailangan magsimula ng malaki. Kahit maliit na investments ay pwedeng lumaki sa paglipas ng panahon. Kaya sa susunod na gumastos ka sa produktong gusto mo o serbisyong mahal mo, tanungin mo yung sarili mo, paano kaya ako makakapag-invest sa brand na to? This shift in thinking turns everyday spending into a future opportunity for wealth. Kaya kung gusto mo malaman kung paano ka makakapag-invest sa shares ng mga paborito mong companies through the stock market, ito ang full detail guide. Maraming salamat sa panonood. Peace out!